Ayan po, andito kami ngayon sa taas, magpapa-hearing test si baby. Ayan, binibilad muna ni Reymark para hindi umiyak kasi maaga pa naman. Kontento din, nagmumurs na labahan kulit yan mamaya. Di ko na sosombreroan. Oh, kontento po yan.
Uy, may dumi si bibig.
Madulas ang tambayan mo. Hindi pa pati yan nadidi. Papadidiin ko muna yan. Maaga pa man. Ayan, uuwi na po kami. Kasama ko na ang aking baby. Ayan si Papa. O si Reymark. Natapos niya na yung mga papel. Pa, ikaw na niyan, oh. Yung ano, timba tsaka thermos. Yung electric fan. Ikaw na, no. Gagayak po kami para makauwi na. Electric fan pa, maliwan mo. Sige na, mauna na kayo. Maang thermos mahulog, ah. Ayan na po si Reymark. Papa naman. Naliliitan yan. Paliitan mo. Ilubog mo yung may pindutan. Hindi yan.
Si Papa po yung kasama namin pag uwi sa bahay. Gusto daw niyang sumama paghatid kasi may mga gamit kaming dadalhin. At si Reymark lang po yung kasama ko. Kaya tinulungan na kami ni Papa para ihatid sa bahay. Ayan. <clears throat> Yung ibang gamit po, dala na ni Reymark.
Ayan, tara na. Uwian na. Uwian na. Kakauwi na siya. Ayan na po sila. Sakay na kami para makauwi na si Bulinggit. Ay, mainit. Ay, mainit oh. <laughs> Yan. Andito na po kami. Ayan na. Ayan na. Ay, nakatawa na oh.
Ayan, nandito na po kami sa bahay. Ayan, karga-karga muna ni Papa si Baby kasi inaayos namin yung hihigaan ni Baby. Tapos, ayan. Sabi ni Papa siya muna daw ang makarga at maya-maya mauwi na din siya. Papahatid ko na lang po siya kay Reymark pag uwi. Yan po yung first time ni Papa na makarating sa bahay nila Reymark. Yan po yung unang beses na nakapunta siya. Sumama rin po siya para malaman niya kung saan yung lugar nila Reymark.
Di kami dyan igo sa pinto, <laughs> kaya sa agaw, ilaayusan niya yan.
Iyo nakabukas na yan.
Iyo, takatrin. <laughs> Minimum. Si Bados nga na ako, tagilid lang ako dyan.
Lulos yun sa episode niya.
Kay lolo niya na po. Oh.
Dito na siya sa bahay niya.
Sabi ini. Yung ibang dalahan ni Papang ano.
Naan dyan?
At habang nililigpit ni Reymark yung mga kailangan ligpitin, ayan, bili muna daw siya ng merindahan ni Papa habang naghihintay. Ayan, si Bibi naman siya na muna yung may karga. Kasi ako, nakaupo ako dyan, nagpapahinga. At bawal pa daw ako magpara tatayo, tapos magpara kikilos. Para lakad kasi baka duguin pa daw po ako kaya, ayan. Si Papa muna yung may karga habang hindi pa maayos dun sa kwarto. Para pagpasok namin, higa na lang si Bibi, tapos magpapahinga na lang ako. Nagtatanong nga po pala dyan si Papa kung kailan daw kami makakabisita sa bahay. Sabi ko, siguro pag 1 month na si Baby kasi hindi naman pwedeng pagparabiyahe-biyahe yan kasi baby pa. Tsaka malayo din po yung kina Reymark. Papunta dito sa amin, papunta dun sa amin sa Mantagbak. Sabi ko, pwede naman silang magdalaw-dalaw, sama niya si Bombay para makita si Baby. Madami naman yung sasabihin si Bombay.
Yan ay.
Ang ano.
<laughs>
Piut ang igaan, oh.
Yan. Tapos na, nabuksan ko pa electric fan. <laughs>
Uy, kailan? Hindi ka na dyan magsiksikan. Dito ka lang. Hindi ka na, baby.
Ito na, ano. Yan. Huwag mo pang itutok, paandarin mo lang.
Nagano lang merinda lang si Karali. Patukarin mo lang dyan, ulit. Ulit, gidan mo lang dyan, oh.
Yan.
Tabako akong lilo.
Ayan, sa bahay na po kami. Ayan. Pinapadigay ko po siya kaya nakaganyan siya. Si papa naman niya tulog na at pagod maghapon. Maaga pa naman po, 7 pa lang. Mga 8 matutulog na rin ako. Ano baby ko? Magdighay na ikaw para mahiga ko na ikaw. Ayan, katulog na po ang anak ko. Mahimbing ang tulog. Si papa niya tulog na rin. Pagod maghapon. Napadede ko na po siya at napadighay na rin.
Relax na naman yung anak ko. Tamang tulog lang siya.
Ano naman si baby namin, natulog-tulog. Ayan. Hindi po yan iyakin. Maiyak na yan pag madede na. Marami ka pang balnawin?
Yung kumot na lang.
Mga kumot? Tama yan. Nilabhan mo yung mga kumot at para mapalit tayo dito. Nag-ano muna po siya, paalam muna sa trabaho niya. 1 week siyang di papasok. Para siya muna yung magkikilos dito. Hanggat hindi pa po ako nakakaligo sa gamot.